Hello everyone! Welcome back sa ating channel. Ngayon ay pag-uusapan natin ang Bartholin cyst, isang kondisyon na maaaring mangyari sa mga babae. Mukha lang simpleng kondisyon pero may mga bagay tayong kailangang malaman tungkol dito. Alam niyo ba na sa may bukana ng maselang bahagi ng katawan ng babae, may dalawang maliit na glandula? Ang tawag sa kanila ay Bartholin's glands. Sila ang tumutulong maglabas ng likido para sa natural na lubrication, lalo na sa mga maselang pagkakataon. Pero minsan nababara ang daanan ng likido mula sa glandula. Kapag nangyari yon, naiipon ang fluid sa loob at nagiging bukol o Bartholin cyst. Karaniwan maliit lang ito at hindi masakit, kaya madalas hindi rin agad napapansin. Pero kapag lumaki, pwedeng makaramdam ng kirot lalo na kapag nakaupo, naglalakad o may physical activity. Don't panic, hindi ito nakakahawa at hindi rin ito cancer. Pero kung maimpeksyon ang cyst, pwedeng mamaga at mapuno ng nana, ang tawag dito ay Bartholin's abscess. Dito na talaga masakit, minsan may kasamang lagnat pa. Medyo hassle pero don't worry, may mga paraan para gamutin ito. Kung hindi pa malala, pwedeng subukan ang sitz bath. Uupo ka sa maligamgam na tubig na mga ten to fifteen minutes ilang beses sa isang araw. Minsan kusa itong gumagaling kahit walang gamot. Pero kung tuloy-tuloy ang sakit, lumalaki ang bukol o may lagnat na, mas mainam na magpatingin sa doktor. Minsan kailangang i-drain ito sa simpleng procedure at bibigyan ka rin ng antibiotics kung may infection. At tandaan mo, normal lang to. Hindi ito dahil sa dumi o kapabayaan, hindi ito kabawasan sa pagkababae. Walang dapat ikahiya. Ang mahalaga, marunong tayong makinig sa katawan natin. Alam nyo, may mga haka-haka pa rin hanggang ngayon tungkol sa mga kondisyon gaya ng Bartholin's cyst. Yung iba iniisip agad na sexually transmitted disease ito pero hindi po yan totoo. Hindi ito palatandaan na ikaw ay marumi o pabaya sa katawan. Minsan sadyang nagkakataon lang talaga na bumara ang glandula. Kaya sobrang mahalaga na hindi tayo basta-basta humusga, lalo na sa kapwa natin babae. Ang mas mainam gawin, magtanong, magbasa at huwag matakot kumonsulta sa eksperto. Lahat tayo may karapatang alagaan ang sariling kalusugan, lalo na ang mga bagay na hindi palaging napag-uusapan. Kaya kung may nararamdaman ka, don't brush it off. Hindi ka nag-iisa and there's nothing wrong with taking care of yourself. Kung may napansin kang bukol o kakaibang pakiramdam sa katawan mo ay huwag baliwalain. Mas mabuti nang maagapan habang maaga. Kung may natutunan ka sa video na ito, please don't forget to like, comment, and share para mas maraming kababaihan ang maging aware. Maraming salamat sa panonood at ingat kayo palagi.